Eto na mga kabasketball, mga N B A commentators, pinagtawanan ang Philippine basketball. At pag-usapan na rin natin kung bakit wala pang homegrown Pinoy na nakakapasok sa N B A. At Coach Norman Black, sinabing blessing etong ating mga pambato na sila Kai Sotto, Japeth Aguilar at June Mar Fajardo. Pero sinabi niya na mas malayo sana yung mararating ng mga ito kung taglay nila etong skills na to. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa naging pag-uusap ng mga N B A commentators ay nabanggit nga itong ating bansang Pilipinas. Kasi kinuwento netong si Chris, uh, Haynes na nag-M V P siya. Kasi tinatanong siya ni Shaq eh, kung ano ba stats niya. Sabi niya, nag-M V P ako doon sa liga doon sa Pilipinas. Siguro P B A yun, no? Kasi wala namang import yung M P B L, saka bago lang. Meron na bang nakapasok sa N B A diyan sa Pilipinas? So, syempre, para masukat kung gaano ba, kung, uh, kung nag-M V P ka ron, kung malakas ba yung liga na yan, di ba? So, sabi niya, ay natawa na lang <laughs> siya mga kabasketball kasi nga wala eh. Talagang halos sa uh, maiyak siya sa kakatawa silang lahat. Pati sila siya, yung mga nandyan. Kasi itong P B A na alam naman natin na matagal na, magpi fifty years na sila eh. At sila pala yung kauna-unahang Asian Professional Basketball League. At sinabi pa rito no, na second oldest continuously operating professional basketball league in the world. Sunod sila sa N B A. So kumbaga, pagka tiningnan mo, successful sila kasi tuloy-tuloy yung P B A. Parang N B A. So pangalawa tayo. Tapos, wala tayong na-i-produce na isang N B A player. So ano ba yung dahilan niyan mga kabasketball? Eto, real talk din. Paurong kasi yung basketball na nangyayari dito sa P B A. Paano ko sinabing paurong? Dito pa lang, hindi ko na dadamihan. Yung imports natin, umabot tayo sa puntong naging dalawa yan. Ginawang isa na lang. Tapos ngayon, nilagyan pa ng height limit. Diba? Doon pa lang mga kabasketball, paurong yung pag-iisip na yon. Hindi ko na dadamihan. So puntahan naman natin mga kabasketball etong, uh, naging, uh, statement no, ni, uh, Coach Norman Black kasi naglabas ng balita etong si Dadin Quinito Henson kahapon kung saan sinabi nga netong, uh, si Coach Norman Black, no, siya pala yung in charge ng S B P dito nga sa Nationwide Grassroots Program para ma-develop yung mga players natin maging competitive. Kasi yung nakaugalian daw nung sa nakaraan, no, yung mga eleven years old, twelve years old, pag malalaki sila, six one, six two, tinitraining na maging center. So yung skills ng center, yung itinuturo sa kanila. Ngayon mga kabasketball, ang gustong mangyari ng S B P ni Coach Norman Black ay maturuan sila ng wing skills.
Para halimbawa, umabot sila ng six four, six five, kaya nilang, uh, kumbaga makasabay sa international. Kasi ganun na rin yung turo doon sa mga malalaking bansa, six seven, di ba, ginagawa nilang uh, mga wingman. At dito nga, no, binanggit niya na blessing itong ating pambatong si Kai Sotto, Japeth Aguilar at June Mar Fajardo para sa Philippine basketball. Kasi nga sinasabi niya na yung height, lalo na yung height ni Kai Sotto, very rare yan, seven three. Ngayon lang tayo nagkaroon ng player na ganyang kalaki. Pero sinasabi niya rito na kung saan na daw ay nung bata pa itong uh, sila Kai Sotto, sila June Mar Fajardo at sila Japeth Aguilar, natuto na sila ng wing skills or naturuan na sila. Sana mas, baka mas malayo o talagang masasabi natin mas malayo yung narating nila. So hanggang dyan lang muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.